Laging laman ng guidance office sa kanilang paaralan si Lester dahil madalas itong masangkot sa mga away. Pero sinong mag-aakala na magiging bronze medalist ito sa larangan ng boxing? Ito'y matapos siyang sumabak sa Region one Athletic Association Meet twenty twenty-three.
Ah, nakita ko po ito nung ano po ma'am, ah, last year po. Nakita ko po medyo mahilig po yung bata sa boxing kaya kinuha ko po siya para i-train.
Mahilig po kasi ako makipagbasag ulo, ma'am. Tapos nakita ko lang ni isa, tapos kinuha niya po ako. Training niya po ako, ma'am.
Para makapag-aral, nagtatrabaho siyang construction worker at tumutulong din sa bukid.
Mahirap, ma'am.
Opo, ah,
Minsan po nagugutom, ma'am.
ano po?
Mahirap kasi, ma'am, pag wa- nagti-training, ma'am, wala pong makain.
Dahil sa determinasyon nitong matuto, nahikayat siyang sumali sa koponan ng Pangasinan para sa Region one Athletic Meet Association. At sa pagsabak nito sa boxing ring noong Mayo, nasungkit nito ang bronze medal. Inspirasyon din ni Lester sa pagpupursigi ang kanyang pamilya.
Para po sa mga magulang ko, ma'am, para maiyaan ko po sila sa maginhawang buhay. Sa kahirapan, ma'am.
Opo, sir.
Ah, hopefully po ma'am, ang target po namin ngayon is makapunta po sa ano, makarating po kami ng palarong pambansa. Yan po talaga yung ano namin, goal namin ngayong taon. Kaya kasama na rin po yung mga kasama niya.
Sa ngayon, naghahanda na si Lester sa pagsabak naman nito sa palarong pambansa sa two thousand twenty-four na gaganapin sa Cebu sa buwan ng Agosto. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.